Guys, nandito na yung mga alaga ko. Nagsipag-uwian na. Nandito yung isa, oh. Tawagin natin. Siguro gutom na sila. Guys, itong isang alaga ko sobrang kulit. Oh, tingnan nyo. <laughs> Nangungulit, guys. Ay, tumatayo yung balahibo ko. Diyos ko. Ay, kulit-kulit mo talaga. Guys, may mga pangalan na pala itong dalawang inakay. Doon ko po kinuha sa nagbigay na isang viewers ko. Bubbles at saka Tanggol po ang pangalan nila. Ito si Bubbles at saka ito po si Tanggol. Kainin na natin. Yan. Ikaw. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Kulang pa ng dalawa. Itong isa guys, oh, marunong nang kumain. Maraming salamat pala guys doon sa mga natutuwa at sa hindi natutuwa dito sa alaga kong ibon. Hangad lang po namin ng mga alaga ko na mapasaya kayo. God bless you all. Kipalo naman ang page guys.